Alright, Kalangis, nandito naman tayo. Kamusta? So, meron tayong Gixxer. Ay, meron siya check engine. Start natin. Ayan. Na-under na siya. Meron siyang check engine. Ngayon, diagnose natin. Tinatakbo ay 40 na. So, bago yon, intro muna tayo. So, ayun. Diagnose natin kung ano naging problema. Pre, angat mo nga. Yan. Okay, saksak mo yan. Para alam mo na rin gamitin yung ano. Ito yung keyline. Pindot eh. Para mahulog. SDS. Okay, saksak. Yun, baliktad. Ito, yan. Saka on natin ang motor. Hindi nakasaksak yung ito.
Ano ba yan?
Hindi ba pala nakasaksak ang isa?
Huli yung Honda Click na yun. Mamaya.
Yan, di ba natin eh.
Taan yun eh.
So, on natin. Yan, open na.
Ha? Oh.
Yan.
Business mo yan. Ayo.
Pindutin mo yung E. Yan, hintayin lang natin.
Wala akong may babayaran yan.
Diagnostic.
Diagnose.
Yan na, okay na.
Oh, okay. So, hindi natin nilalagay yung kung anong unit ito. Shortcut ka na dito ka sa pinakababa. Pagulungin mo ito. Baba.
Ito.
Oh, yan. Tapos punta mo dun. Sa dulo.
Mabait yun, siyempre.
Lampals. So, ayan. Okay. Tayo lang natin.
Hindi mo makikita dyan.
Titignan natin kung saan galing hotel are.
Mahuhuli ka dito. Please fill up this form.
Nagkatulo eh.
Ikatulo.
Hintayin lang po natin dahil medyo may katagalan lang ang SDS.
Binabasa niya kung anong panamotor.
Ayan, okay.
Ayan.
Okay.
Engine.
Yan.
Select, select.
Oh, hindi. Sige, okay. Yan. Ngayon dito tayo sa DTC Inspect. Yan, okay. Yan, yan po yung error niya. Kita ba?
Sensor heater.
Kung bakit siya nag check engine.
Against the Yan, yan.
Ayan, kita. P0030. Ayan. Auto sensor. Heater control circuit bank. So, ibig sabihin, current ay putol. May putol yung auto sensor. Kahit i-erase natin yan, hindi yan mabubura pag current. So ngayon, tatanggalin na natin yan.
Clear.
Hindi. I-back muna pare dito. Tatanggalin natin yung auto sensor. I-tester natin. Back, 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 back.
Ito.
Ay. Tay. Kalasi ang auto sensor.
Ganun lang pala yun.
Mamaya na yan. Tayo.
Kasi,
Ha?
ano?
Kalasi. Ang dala mo, 17? Okay, kalasi yung ano. Ayan. Check natin kung paano natin malaman pag sira na yung auto sensor.
No. Kaya na yan. Malambot na. Dapat hindi ka dyan lagi napihit dito. Dito pa sa katawan ng ano. Dahil masila ng sensor nito.
Hindi kaya madumi lang. Hindi kaya madumi lang.
Wala.
Putol na sa dyan.
Circuit eh. Putol. Test, ano natin? Tester. Tester. Continuity. So, yun kalangis. Titesting natin para na malaman din ninyo kung paano mag-test pag sira na talaga itong ating auto sensor. Dahil ito ay binabasa sa ating diagnostic tools current. Ibig sabihin may putol ito. Pero para makasure tayo, gagamitan natin siya ng itong tester. Ngayon, ilalagay natin dito sa continuity, yung may tunog. Tapos, ang wire ng ating auto sensor sa Gixxer ay dalawang black, isang blue, saka isang white. Ngayon, ang ititesting nyo lang sa continuity ay ang parehas na black. So, yun. Tingnan mo muna kung gagana. Ayun, nagana. Ngayon, parehas black. So, wala nakuha. Ayan o. Pailawin pa natin. Ayan. Walang nakuha na continuity. So, kahit saan dyan, wala. Pero ito lang talaga yung ano dyan, i-check. Yung pares black. Ngayon, so itong may nakuha si sir na auto sensor. Ngayon, titesting natin yung auto sensor na ito. Ayan, parehas black, continuity. Yan, sige. So, ayan, meron nakakuha. Ayan o. Ibig sabihin, goods. Parehas black lang yung ititester ninyo. So, ayan, ikakabit na natin ito sa motor. Buti nakakuha si idol nung auto sensor. Mahal pa naman na rin.
Hindi na lagyan ng teflon.
Langis pare. Lalangisan muna natin.
Teflon, hindi na.
Hindi na.
Teflon.
Hindi na.
Ito lang naman ang babasa dyan eh, no? Dulo.
Langisan muna.
17 mm ang gamit pagkabit. Ito na yan. Yun, saksak mo. Yun. Kunin yung pang-reset natin. Re-reset natin yung check engine. Hindi, yun na. So, open ng motor. Baliktad. Ganun ulit ang gagawin mo. Yan. Ganun ulit. I-shortcut mo na. Hindi makita, ano.
Wala ilaw. Ang kita.
Yan. Ganyan. Hintayin lang natin. Matagal. Magbilang.
Ayan.
Yan, engine. Okay. So, wala nang error. Automatic, di ba? Yan. Hindi pa rin i-reset. Baka nga pare, lagay mo nga sa ano. Wala na tayong i-reset dito sa, hindi, data. Monitoring na lang.
Okay, all data.
Ah. Yan na.
Okay na yan. Sige nga, paandarin mo nga. Kung mawawala ang check engine. Hindi pa natin rin-reset.
Okay na, panda rin.
Oh. So, may check engine pa rin siya. Ito nang gamit natin. Tingnan natin. Babak natin. Tanggal. TDC. Wala nang clear eh. Hindi natin ma-clear. Hindi natin mabura yung check engine. Manual tayo. Dapat pala bago natin sinalpak yung bago, reset muna. Hindi tuloy ma-reset sa SDS. Sa manual tayo ma-reset. Ogot. Hindi na kailangan to. Pang-board man lang yan. Ilagay mo sa on. Yan, on. Nasa on na yan. Ngayon, ang pattern niyan pag re-reset, i-pull mo ang silinyador, full throttle. Tapos on mo yung ignition. Tapos yung blink ng FI niya, yung MIL, susundan mo nito bawat labas niya doon. Sige. Dito ka muna. Pull. On. Tapos hintayin mo itong mag-blink. Ayan. Bitaw dyan, bitaw. Yan, sundan mo pare. Ayun o. Sundan mo yun o, blink. Bawat labas nyo. Bawat labas ng wala na. Ayun. Sundan mo lang siya. Pag hindi lumabas, okay na yun. Kaya wala na, hindi na lumabas. Ibig sabihin, na-reset na siya. So ngayon, ilagay mo muna sa off. Ayan, off. Patay mo susi.
Tapos on mo. Titingnan natin pag umandar at mawala yung check engine. Paandarin mo pare. Okay. Ibig sabihin, na-reset. Pero obserbahan natin yan kasi kapag hindi okay yung auto sensor, mga 15 minutes na umaandar yan, babalik ulit yung check engine yan.
Stopper. Stopper.
Balik mo na muna to. Kalasin mo na rin. Mukhang hindi na mag-check engine eh. Balik mo muna itong mga gamit ko pare. So okay, hindi na siya nag-check engine. Ibig sabihin, goods na yung auto sensor na kinabit natin. Yan. So yun lang ang pag ano ng Gixxer pag may check engine, pag auto sensor ang problema. So maraming salamat sa inyong panonood. Ayos.
Thank you for watching my video.